Kausapin natin via Zoom si Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. Magandang hapon po, Secretary Hans.
Magandang hapon, Sir George, Miss Ann, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang hapon po.
Secretary, can you tell us, papaano po ba naapektuhan yung mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa kapag merong corruption scandal dito sa Pilipinas?
Well, sa aming pakikidaopalad sa kanila, and most recently, no, nagkaroon tayo ng Serbisyo Caravan covering 10 cities in the last 5 months. 18 Serbisyo Caravans bringing together 16 government agencies to provide services, frontline services to our OFW. So, nakakadaopalad namin sila. And of course, alam nila yung mga kaganapan dito sa atin with respect to the investigations patungkol sa infrastructure, sa ghost flood control projects. So ang nararamdaman ng OFWs ngayon, of course, meron silang sama ng loob, sabihin na natin, dahil sa harap ng kanilang paghihirap ay pagkita ng halaga ng pera sa abroad ay nangyayari itong mga katiwalian sa bayan natin. Pero merong pahatid na pag-asa ang administrasyon ng Pangulong Marcos kasi ang gusto naman ng mga OFWs ay merong investigasyon at may resulta yung mga investigasyon. At ito na nga yung mga iniulat, mga sinisiwalat ng ating mahal na Pangulo at yung mga aksyon na sinasagawa ng iba't ibang sangay ng gobyerno katulad ng Commission on Audit, DPWH, BIR, ICI, DOJ, Ombudsman, Philippine Competition Commission, Sandiganbayan, Anti-Money Laundering Council. So, samot-sari yung mga aksyon na sinasagawa at sa pakikipag-usap ko, pakikidaopalad ko sa mga OFWs, eto yung gusto nila, this is the right track. Kaya tama-tama lang, akma ang aksyon na pinag-utos at sinasagawa ng pamahalang Marcos.
Well, that's where I wanna go, Secretary, because gusto kong malaman kung gaano pa ka-confident o katiwala ang ating mga OFW sa pamahalaan, knowing that their remittances is really, well, the remittances are valuable sa ekonomiya ng Pilipinas. Well, since pumutok itong issue ng flood control scandal and other corruption cases sa Pilipinas, naapektuhan po ba yung remittances from our OFWs?
Hindi, ayon sa datos ng Central Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas, ay tumataas pa nga ang ating mga remittances year on year. Pumapatak na sa gitna ng 35 to 37 billion US dollars a year, no, ang ating remittances. At babalikan ko rin yung pinakabago, pinaka-latest na Pulse Asia survey, kung saan nakalagay na ang least worry ng taong bayan ay yung pagkakaroon ng lack of protection ng mga OFWs. In other words, hindi isinaalang-alang, hindi nag-aalala ang mga OFWs at sa halip ay nagtitiwala sila sa pamahalaang Marcos in terms of programa at serbisyo sa protection ng OFWs.
Aha.
That tops the list sa latest Pulse Asia survey. So, in terms of yung mga nararamdaman ng taong bayan sa proteksyon sa mga OFWs, ay nasa ayos na ito. At yun na lamang talaga yun, nabanggit ko kanina sa pakikipag-usap ko sa kanila at sa mga statements na pinahayag nila sa aming mga Filipino community gatherings at sa mga deliberations at mga talakayan namin. Ayun na nga, talagang aksyon ang gusto nila at ito na nga precisely ang sinasagawa ngayon.
Well, nabanggit ko rin po yung usapin sa remittances because before naririnig natin sa social media, may mga panawagan ng zero remittance. Napapansin nyo pa rin po ba ito? Pero binabanggit nyo nga, medyo hindi naman siya nagre-reflect based on data na meron kayo.
Yes. Actually, ang trend na over these last few years ay when it comes to remittances, yung tinatawag na counter-cyclical eh, ang behavior ng mga OFWs, meaning ang mga OFWs sa oras ng tinding pangailangan ng kanilang mga mahal sa buhay, ay doon sila nagbibigay ng mga remittances, doon sila nagpapadala ng mga remittances. Kaya't alam natin for sure na ang ating cash remittances na nag-increase pa ng 3% in July and August, ito yung month-to-month comparisons, ay pahiwatig na buo ang tiwala ng ating mga OFWs and sa ating bayan, sa ating pamahalaan.
Aha.
At itong mga zero remittance na kampanya ay siguro nakadalawa o tatlong panawagan na ay hindi, wala namang epekto.
Okay. Mag-zero in po tayo ngayon sa DMW at saka sa mga attached agencies ninyo, no? Papaano nyo po sinisiguro na hindi naaapektuhan o maapektuhan ng korupsyon itong mga OFWs natin o mga gustong maging OFW sa usapin ng corruption within the system dito sa DMW at attached agencies nito?
Yeah, alam nyo, nung pinulong kami ang gabinete ng ating mahal na Pangulo, siguro mga 2 linggo na nakaraan, ay ang pahiwatig niya ay let's keep serving the people, no, in the face of these investigations at yung political noise na tila baga ay sinasagawa Mapawalang bisa itong mga investigasyon na nangyayari. Kaya ito precisely yung ginagawa natin sa Department of Migrant Workers. At nabanggit ko na yung serbisyo caravans. Ang paglalaan ng panahon at effort at serbisyo sa ating mga OFWs para mapakita na every centavo that they work hard for is put to good use when it comes to OFW programs and services are concerned. So, sabi ko nga, 18 per Serbisyo Caravans since we launched it in June, up to 16 government agencies that we bring to the front lines in 10 different cities all around the world where there are the most number of OFWs. At kasalukuyan, actually, nasa Southeast Asia ang leg ng ating bagong bayani ng mundo Serbisyo Caravan. Nasa Cambodia ngayon yung teams natin. So, nandiyan dyan ang SSS, PhilHealth, GSIS, DTI, DOT, ang Department of Agriculture, ang Land Transportation Office, ang renewal of driver's licenses, nandiyan ang PAO, Public Attorney's Offices, nandiyan ang Philippine Statistics Authority for the National ID, biometric card issuances. Ang OWWA, of course, katuwang attached agency ng DMW, nandiyan din. Higit kumulang, naka 300,000 electronic ID cards na si Admin PY Kaunan mula nung siya naluklok nung Mayo. And then, of course, I need to say, do sa digitalization. Sabi ng ating Pangulo, red carpet, hindi red cake para sa ating mga OFWs. And nearly 400,000 e-travel documents na ang na-produce nung partnership natin with the DICT sa eGov PH na linsad ng ating mahal na Pangulo. Hindi na natin ini-issue ngayon sa DMW ang tinatawag na OEC kasi we had already merged our OFW documentation through the OEC with the DICT. Isang document na lang ang pinoproduce, ito yung e-travel, and it's been 400,000 already produced by the system under egov.ph. And then of course, yung Action Fund sa mga nangangailangan ng tulong ay higit kumulang this year ay mga 20 mil, 20,000 ang ating naging beneficiaries ng Action Fund. So patuloy lang natin sinasagawa to legal assistance, 4,000 cases handled so far for our OFWs by our legal firms, legal retainers, and in-house counsels all around the world. Medical assistance through our medical assistance benefit and our OFW hospital in San Fernando, Pampanga, which has served 200,000 outpatients and inpatient OFWs and their families thus far. So, serbisyo, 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 paglalaan ng pondo sa wastong paggamit para makita ng ating taong bayan na wasto ang paggamit ng kanilang pera.
Maganda pong nababanggit niyo yung serbisyo, ano, sa ating mga OFWs, no?
And you're talking about Serbisyo Caravan in different parts of the world. You're talking to our OFWs, you know? Pero alam niyo po, Sec Hans, hindi naman lingid sa kaalaman yung political differences ng Pangulo at ng ating Vice President Sara Duterte, who is actually going around the world as well, talking to OFWs na tila iba din yung messaging niya, no? It may not be necessarily the same as the messaging that you are sending to our OFWs in relation to the services that you're providing. How do you reconcile that? Paano po natin tinitingnan itong ganitong klaseng mga aktibidad?
Well, sa aking pananaw ay merong akmang dahilan ang pagsagawa ng paglatag ng mga programa. Ito ay minamandato ng batas at kasama to sa plataforma ng ating mahal na Pangulo nung nangampanya siya bilang presidente hanggang ngayon. At ito ang ating pinapatupad. Ngayon, ang ating Vice Presidente, pangalawang Pangulo, meron din siyang constituency sa abroad, but it does not necessarily mean na hindi naniniwala sa programa at serbisyo ng pamahalaang Marcos ang ating mga OFWs. Meron at meron pa rin tayong pinananaligan na OFWs na nangangailangan ng tulong at nananalig at dinudulog ang kanilang problema sa ating mga tanggapan at sila ang ating sinisilbihan. So ito yung mga OFWs na naniniwala sa pamahalaang Marcos. Meron at merong dadalo sa mga meetings at ano pa mang tagpuan ng isang Philippine government official katulad ng Vice President pa siya ay nag-abroad at may dadalo doon sa mga meeting na yon. Pero hindi ibig sabihin ang paniniwala ng ating mayorya ng mga OFWs ay labag sa pamahalang Marcos in terms of delivery of programs and services ng pamahalang Marcos.
But Secretary, for the record, hindi naman po napopoliticize yung serbisyong ibinibigay nyo sa OFW, given that na-mention nyo nga, may sariling constituencies din naman talaga yung Vice President, lalo na sa mga OFW. She has a strong following and despite the political differences, hindi naman sila naaapektuhan sa serbisyong kayang i-offer ng gobyerno.
Hindi, at nadinig ko mismo sa mga OFWs of different political colors, naniniwala sila sa ating mga programa at serbisyo. In fact, dito sa mga serbisyo caravans, all types of OFWs in all types of political colors are there. Ibig sabihin, naniniwala at naniniwala talaga sila sa mga programa katulad ng Bagong Bayani ng Mundo Caravans simply because it caters to their needs, it caters to our mandates.
that deliver services and provide financial, legal, medical assistance, and other forms of assistance to them. Tulong sa kanila ito.
Aha.
At ito ang kinakailangan nila para maitaguyod nila ang kanilang sariling pamilya, pamayanan, at sambayanan. So, yan naman ang punot dulo eh. You really just have to go back to basics. Ang dahilan kaya nag-abroad ang isang OFW ay para itaguyod ang kanyang pamilya at pamayanan at sambayanan. At hindi siya lilihis sa landas na yon. Ito talaga is a constant that will never change. And as long as our programs deliver doon sa landas ng isang OFW, yung pagiging OFW ng isang OFW, the Marcos administration will always be in the right path. Kahit ano pang political color or development or noise ang mangyari.
Secretary Hans, I've read some reports na merong mga OFWs na medyo nag-hesitate silang umuwi because of the widespread corruption issues sa gobyerno, which you acknowledged also when you spoke with the Filipino communities abroad. Anong plano natin para i-rebuild yung public trust that's really shaken to the core now, especially among the OFWs who feel na they're disenfranchised or disillusioned by itong mga repeated corruption scandals? Nagkakaroon din po ba kayo ng mga town hall type discussions with the OFW communities?
I don't think OFWs are hesitant to come home. Yung datos na sinabi ko sa inyo, for a 1 month period, we've tandem with the DICT to make it easier for returning OFWs to get their return documentation. Kasi we need to document their returns so that we know about their latest status as OFWs, their latest employers, their latest positions, their latest countries of destination, host countries. Now, I told you that we have 400,000 in this last month that we have electronically registered together with the DICT. This means that thus far, and this number is running, ha? Wala pa yung talagang Christmas, December, bukas pa lang ang December.
Bukas pa, oo.
400,000 na ang nagsabing, at least almost 400,000 na nagsabing uuwi at uuwi sila sa ating mahal na bayan nitong mga darating na araw at linggo. So, we do not see at all any tapering off, so to speak, of those who want to come home. Added to that, Christmas is always Christmas, di ba? Doon sa kantang <laughs> Christmas in Our Hearts. Dala-dala natin lahat yan, mga Pilipino, wherever we go. And as you know, right, we Filipinos are known to be observing what goes on and still carry on with our lives, di ba? We can watch a disaster from far away or just nearby and just say, "Okay, we will cope with this particular disaster and continue with our lives." Di ba? We're known to be observing and watching all these climate disruptions, so to speak. So ang sinasabi ko lang dito, we Filipinos are known to not just be resilient, but also to believe and to act on what we should be doing for the sake of our families and our economy. Hindi hihinto ang Pilipino magmahal sa kanyang pamilya, sa kanyang pamayanan, sa kanyang bayan, at magtiwala sa pamahalaan.
Well, Sec Hans, of course, nakikita natin yung protesta sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, but there are also protests in different parts of the world na mga OFW natin yung nagpa-participate. Any concerns regarding this? Meron po kayong masasabi tungkol dito?
Well, Filipinos all around the world, in our country and around the world, tayong lahat binigyan ng pagkakilala, hindi lang pagkakilala, kundi karapatan at itong ating saligang batas that honors, that respects our rights, diba? The Bill of Rights in our Constitution. And we carry that wherever we go. Maliliit pa tayo, hanggang tumanda na tayo, hanggang naging OFW na tayo kahit saan. So, hindi kagulat-gulat sa akin ang isang grupo ng OFWs na magtipon at magsabi kung anong nasa saloobin nila, no? So this is well respected and time honored as part of our legal and democratic tradition. So for me, again, kailangan lang paghiwalayin yung aspeto ng yes, merong rally dito at rally doon, but the overall picture, as you had pointed out, as you had rightfully pointed out, ang Pilipino ba gusto pa rin umuwi? Ang Pilipino ba gusto pa rin itaguyod ang ekonomiya? Naniniwala pa ba sa pamahalaan? Tinataguyod pa ba ang bayan, ang sambayanan? Ang sagot ko doon, yes.
Aha.
Hindi dapat iugnay o i-link ang isang rally somewhere across the world with what a Filipino truly believes in.
Eh, nabanggit ko lang din yan na, Sec, because I remember the last time we talked, nabanggit natin yung mga ilang OFWs na naaresto in some other parts of the world na nagprotesta, no?
Yeah.
And of course, we don't want that to happen to them in other countries.
Actually, it's good that you pointed it out because as you recall, right, Sir George, the President's directive then, notwithstanding political color, sabi ng Pangulo sa amin, sa akin, nung panahon na yon, tulungan natin ang ating OFWs. Well, ang una niyang tanong nung panahon na yon, kamusta na sila? Na-aresto, di ba? So, kamusta na sila? So, make sure their well-being is taken care of, is addressed, is monitored while in detention. And then, eto, secure their release. Yan ang hindi ko makakalimutan kay Pangulo nung panahon na yan. Paulit-ulit na sinasabi sa akin pag magkita kami until until we were really able to secure their release under the leadership of the president. So, in fact, that situation, that particular predicament we had, I think it was last April or May, shows the neutrality in political color of the president, and above all, yung recognition na what's more important more than anything is what is most important to the Filipino, what do Filipinos value the most. And when it comes to OFWs, basta maitaguyod niya yung pamilya, pamayanan, sambayanan, I cannot overemphasize this. Yun ang gawin namin. Kaya ang utos ng ating Pangulo, deliver on your programs and services that tap on those basic and yet powerful OFW needs.
Okay. Now, Sec Hans, ano na lang po yung mensahe nyo sa mga OFW natin at siguro sa mga lumalahok na rin sa mga protesta ngayong araw? Alam naman natin, lahat naman halos ng pamilya sa Pilipinas may kakilala o kamag-anak na OFW. Go ahead.
Yeah, actually, ang mga OFWs natin, hindi ko na nga kailangan dagdagan o pangaralan sila kasi alam na nila, as I mentioned, what matters most to them, no? They left our country because they know in order to serve their families and their communities, they seek greener pastures abroad, and that's also born out of their skill and their quality, no? Their loyalty, yung puso at diwa ng isang OFW. And so, ang tugon ko doon is, mahal naming OFWs, patuloy ho namin kayong seserbisyuhan. Ano man ang idudulog niyo sa amin, itutugunan po namin. Yan po ang pinag-utos ng ating mahal na Pangulo. At makakasiguro po kayo na patuloy nating isasagawa ito yung mga nabanggit ko, serbisyo caravans, red carpet, hindi red tape, welfare assistance, legal, medical, financial assistance, reintegration. May bago kami programa, yung lifelong learning in partnership with the CHED and TESDA and UP and other universities. Yung bang habang nandun sila, kasi mahalaga sa Pangulo ang welfare and education and training, ay magsasagawa tayo ng programa ng online, remote, open university type of education to harness their skills so that they can move up the organizational ladder in wherever they work, or come home, reintegrate themselves to set up a business or to re-employ themselves or head a company themselves. So, yan ang mga bagay na pinahalagahan natin, mahal na OFWs, at patuloy ho kami maghahandog ng serbisyo sa inyo.
Alright. Maraming salamat po, DMW Secretary Hans Cacdac.